Emilio Almario. Ang wika ko'y wikang atin, katutubo, na minana pang hila sa nuno ng kanyang nuno. Taglay nito ang salaysay na taal at mula puso, at ang ugat na lumipas na nagbagyo ng tumubo. Hindi ito natatakot sa pagsakop. Yumayaman ito kahit lumuluhang nakagapos. Ngunit magpapalaya, asahan mong magsasabog ang bulaklak at insenso sa tanan ng maghamo.
Ang wika nga! Walang wikang isinilang upang maging mas mataas kaysa sa ibang salitaan.
Aba! Aba! Hintay! Walang wika sa sarili yumayaman ng higit pa sa may-ari gumagamit araw-araw. Ako'y isang Pinoy sa puso't diwa, Pinoy na isinilang sa ating bansa. Ako'y sanay sa wikang mga banyaga. Ako'y Pinoy na mayroon sariling wika. Wikang pambansa, ang gamit kong salita. Bayan kong sinilangan, ang akong naging kalayaan. Si Gat Jose Rizal, noo'y nagwika, siya ang pangaral sa ating bansa. Ang hindi daw magmahal sa sariling wika ay higit pa sa amoy ng mabahong isda. Umibig man at manalig sa banyaga, ngunit huwag limutin ang sariling ng wika. Malango na sa mga bulaklak ng dila, ngunit huwag isasangla pati diwa mong malaya. Ang wika ko'y wika natin, malikhain, mahiwagang lintang, paglukay malalim. Langhapin mo ang linamnam, umaalap mong masusin, kabaan mo, buong mo, iyo-iyo, pag-inangkin. Ang wika ko.